Winner!
Okay, we have a winner! Okay, the winner is Group 3. Oh, ano pa lang yan ah, kasi may second batch pa. Yung kung sino manalo sa 4 to 5, kakalabanin nyo. Okay. Ang baba, tapos balik. Okay? So sure 10 na ha, 10, 10. May isang magga-guide. Oh, ikaw na. Oh, sige. Dito. Hindi, ang magga-guide di ata. Oo, siya yung magpapasa. Oo. Okay, ready? Ready! Get set! Go! Okay, bilis, bilis, bilis! Isa lang ang tumutulong. Isa lang, ha? Isa lang ang tumutulong. Guys, isa lang ang tumutulong. Guys, isa lang ang tumutulong. Tapos isusuot ng tama.
Dapat man talaga, Jer.
Isa lang ang tumutulong. Isa lang ang tumutulong.
Oo.
Isa lang ang tumutulong. Guys, isa lang ang tumutulong. Guys, isa lang ang tumutulong. Okay. Guys, isa lang ang tumutulong, ha? Go! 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 Bilis! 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 Ayan na! Ayan na! Yay! Okay, we have a winner na group number 4. Okay, Yung group number 3, please fall in line. Oh. So, ito na, ha? Kung sino man. Okay, okay na. Talagang, ano? Okay, so pila na. Pila, pila. Okay. So, <laughs> okay. So, medyo strict tayo, ha. Mati-technical po tayo pag hindi tayo sumunod sa instruction. Isa lang ho ang mag-guide. Walang tutulong. Pag nakita po namin kayong tumulong, tapos nauna kayo, sorry po, di namin kayo i-declare na winner. Okay? Ready? Ready? Teka muna, hindi pa. <laughs> Yan, ganyan lang. Hubad, hubad muna, hubad. Dali, dali, dali! Dali! Ayan na! Okay, bilis, bilis! May nauuna na. Isusuot po na maayos. Okay. Isuot ng maayos. Dali, dali, ayan na. Suot ng maayos. Susuot ng maayos. Okay, next. Come on, dali, bilis. Kaya pa, kaya pa. <laughs> Okay, may winner na po tayo, ang group 4. Okay, kunin niyo po yung prize niyo kay Ate Baby. Okay. Sige po, mamaya na ho natin itutuloy yung games. Before po tayo kumain, ini-invite ko po kayo pumunta doon sa mga tables kasi magpi-picture taking po muna tayo as group. Sige po, punta na po tayo. After picture taking, kakain na po tayo ng dinner. Okay, let's go.